Napakaswerte nila sa halagang fifteen thousand pesos, may bahay na, at matatawag talaga nila na sariling bahay, na kung saan hindi na talaga sila umuupa pa. Paano kaya nangyari ito na sobrang mura ang pagkagawa sa bahay nila, alamin at tapusin ang buong video. Ayan po, nakapag-asintada na sila dito ng C H B O Hollow Blocks, makikita natin yung pagkaasintada niya dito, sobrang linis po. At makikita rin natin dito guys na hindi na sila naglagay poste sa pinaka-concrete, na kung saan bakal yung pinatibay nila dito. Bali yung pagka-design niya dito guys ay para lamang siyang studio type. So ayan po, sa pinaka-half nito naglagay na sila ng mga kahoy at poste, sinunod rin nila agad ang pagkabit ng framing. Ang tawag nga pala ng kahoy na ginamit nila ay coco lumber. Maganda rin itong gamitin dahil matibay at kayang-kaya nito tumagal ng mga ilang taon pa, at napakamura lang nito kaysa sa mga lumber, kaya para sa akin sulit na nito panggawa sa bahay upang makatipid na rin. Nag-start na rin sila dito magkabit ng bubong, na kung saan ang gamit nila dito ay yero. So ayun nga, sobrang saya ng owner dito na makikita yung bahay nila na malapit ng matapos. Ito yung pangarap nga pala nila, dahil palagi na lang sila nangungupahan. So ayun nga po guys, ito na yung pinakahinintay natin na malalaman kung paano nangyari sa halagang fifteen thousand pesos, nagkaroon na sila ng sariling bahay. Bali po ganito po yun, ang nagastos lang nila dito sa mga materyales ay yung hollow blocks, cement, bakal at gravel, kasali na rin yung mga pako. Sa buhangin kumuha na lang sila sa ilog, na kung saan nakalibre na sila dito. Sa ibang mga materyales na wala talaga silang ginastos dito tulad ng sa mga kahoy na coco lumber, yero at yung sa dingding ng bahay. Binigay pala ito ng barangay nila upang matulungan sila sa pangarap nilang sariling bahay. About sa gumawa naman po, yung mister na rin ang gumawa dahil dito naka-free labor na rin. So ayun nga, ang total lang nila na gastos ay fifteen K pesos. May provision ang bahay na one bedroom living area at kitchen area. So dito lang po, subscribe for more updates, video design house, idea at sa mga low budget house. Maraming salamat po, God bless.